Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nag-awas ang lunang sa Taytay sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Gani ginpatuman ang forced evacuation sa barangay. May report si Romeo Subaldo.
So, amat-amat kamo himo sa mga gamit nyo sa mga taga-diri. Okay? Sige na. Hindi na ta magulat, may matamo pa sunod.
Ginhambala ni Police Major Ron Daryl Nigos, ang hepe sang La Castellana P N P, ang mga pumuluyo sa Barangay Biak na Bato sa banwa sa La Castellana nga magpanghimos na sa ilang mga pagkabutang kay kinahanglan na nila nga magbiya sa ilang mga balay insigida. Ini kasunod sa pag-awas sang muddy stream flow kon tubig nga may abo nga may upod nga mga bato kag iban pa nga mga debris gikan sa Bulkan Kanlaon mga pasado alas dose sang udto. Makusog abi ang ulan sa ibabaw sang bukid. Istorya sang Chief Tanod nga si Jaime Bajo, hinali na lang nga nag-awas ang lunang sa sapa. Napuno abi ang idalom sang taytay sang lunang kag mga bato, amo kon ngaa nagsaka ini.
Lawig ni siya nga nag-awas.
Kay uban niya mabulig na yan, laba abot ako. Nagsaka gid.
Saka dito.
Oo, kay ang nasupnan ang buho.
Nasupnan ang buho sa dalom.
Oo.
Hindi nakagi, kay napuno.
Amo na iya naawas, awas.
That's why nag-awas ha, kay napuno na sa dalom.
Pagka kuha na sa kuha, mo nagkarikta na.
Sir, may bato nga upod?
Bato kag uh, kahoy.
Kahoy.
Oo.
Tarang nga sulod sa bulkan na dala.
Daw naga-mix class ang semento ang mga pumuluyo nga nagbuligay para matagaan sang alagyan ang mga motorista. Ang iban inoras nga na-stranded kay hindi makatabok.
Sir, ginapa ka mo gaulat, sir?
Oh, gina pa.
Mga ano oras?
Mga two hours na siguro.
Mga two hours na? Di kay katabok ka gina, kusogit. Di pa ka mo tayo makadto?
Laon pa mi.
Canlaon City. Amo na ning alagyan. Subong makatabok na.
Oh, pwede na.
<laughs> Sige, sige.
Sang matagaan gamay nga alagyan, amat-amat nga nakalabay ang mga motor.
Evacuate ka mo, ma'am?
Sa likod sa kawani, agi agi.
Pero sa pag-abot sa mga pulis, ginpahalin ang tanan sa area. Delikado abi ang lugar. Suno kay Nigos, mga senyales ini sa posible nga paglala sang aktibidad sa Bulkan Kanlaon, gani tanan nga mga pumuluyo sa Barangay Biak na Bato dapat magbiya insigida.
Mag-i-increase, but there's a possibility mag-i-increase to alert level three. This is uh, ito na po yung mga senyales na tinitingnan natin, and there's a possibility na lumala to kung magsige-sige po yung ulan.
Ginpaidalom na sang kahapon nga adlaw sa state of calamity ang La Castellana. two hundred forty ka mga pamilya ang nagapabilin sa evacuation site sang Banwa kag subong madugangan pagid bangod sang forced evacuation. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.